Magandang araw guys. Sa video na ito ay pag-uusapan natin ang Yellow Bus Line or YBL, kung ano ang inumpisahan nila ipatupad na pinakinabangan ng ibang bus company hanggang sa kasalukuyan at saan ang ruta nila at kung sino ang nagmamay-ari sa kanila. May mga iilan na bus company sa Pilipinas na ayaw magruta sa Mindanao o ibang lugar sa Mindanao. May mga sarili silang kadahilanan, may ibang lugar sa Mindanao na ang nagiging problema ang seguridad. Dahil sa hindi matapos na isyo o alitan ng dalawang grupo na nagbabanta sa kaligtasan ng mga tao. Masasabi natin na malakas na nilalang ang nagmamay-ari ng mga bus gaya ng Yanson Group of Bus Company at Yellow Bus Line na nagrurute sa maraming lugar sa Mindanao. Ngunit bago natin simulan ang kwento ay baka pwede akong makahingi ng subscribe mo at pindutin na din ang notification bell para lagi kang updated sa bawat video na ina-upload ko. Salamat! Kaya simulan na natin. Ang Yellow Bus Line, Incorporated o YBLI, ay isang malaking kumpanya ng bus sa Mindanao. Nagpapatakbo ito ng mga serbisyo sa transportasyon ng bus sa Central at Southern Mindanao kasama ang punong tanggapan nito sa General Santos. Ang kanilang slogan, "With you all the way." Ang mga terminal at opisina na pag-aari ng kumpanya ay matatagpuan sa General Santos at Koronadal City. Ang Yellow Bus Line Incorporated ay itinatag noong Hulyo 13, 1958. Ng Yap family ng munisipyo ng Koronadal, kilala rin bilang Marbel, ngayon ay tinatawag na lungsod ng Koronadal, sa South Cotabato. Ang Koronadal ay third-class component at kabisera ng lalawigan ng South Cotabato ayon sa census noong 2020, mayroon itong populasyon na 195,398 na katao. Nagmula ang pangalang Koronadal sa dalawang salitang Blaan na Koro o Kolon na nangangahulugang damong kogon, at Nadal o Datal na nangangahulugang payak. Noong nakaraan, ang lugar ay tinatawag na Marbel na nagmula sa salitang Blaan na nangangahulugang madilim na tubig. Ang ganitong mga pangalan ay pinakamahusay na naglalarawan sa lugar noong ang lungsod ay pinaninirahan ng mga katutubo. Balik tayo sa Yellow Bus Line. Ay ang unang kumpanya ng bus at ang pangalawa sa pinakamalaki sa Mindanao na may higit sa 250 units. Ang malaking kakumpetensya nito sa negosyo ay ang mga bus ng ygbc o Yanson Group of Bus Companies, na kung saan ang nangunguna sa pinakamalaking bus company sa bansa. Ang YBL na bumibiyahe sa mga ruta sa Sultan Kudarat, South Cotabato, Maguindanao, North Cotabato, Sarangani Province, at Davao. Ang kanilang base ng operasyon ay matatagpuan sa Koronadal at General Santos. Ang YBL ang unang kumpanya ng bus sa Pilipinas na nagpatupad ng fixed regular na sahod para sa mga driver at konduktor nito.
Noong taong 2015 nagsagawa sila ng NC3 qualification exams para sa lahat ng kanilang mga driver at konduktor. Bago ang 2011, ang mga pangunahing klase ng pamasahe para sa mga bus unit ng kumpanya ay ang non-air-conditioned Super Deluxe at ang air-conditioned Mabuhay Class units. Noong 2011, nang bumili sila ng Higer Bus at Yutong unit na mula pareho sa China, noong 2016 ang Yutong ang pinakamalaking tagagawa ng bus sa mundo ayon sa dami ng benta. Ipinakilala nila ang Premier Class unit na nilagyan ng Wi-Fi internet connection. Makalipas ang isang taon noong 2012, nang bumili sila ng unang bus unit sa Mindanao na may built-in na comfort room mula sa Higer Bus, ipinakilala nila ang Executive Class Unit, na nilagyan din ng Wi-Fi internet connection. Noong Marso 2017, binili nila ang kanilang mga unang unit ng bus mula sa Angkay ng China. Noong Hunyo ng parehong taon, bumili din sila ng mga unit mula sa Zhongtong. Ang Zhongtong ay isa rin Chinese bus manufacturing company na nakabase sa Liaocheng, Shandong Province. Ang kumpanya ay nakalista sa Shenzhen Stock Exchange, at isa sa mga pangunahing gumagawa ng bus ng China. Noong unang naitatag ang Yellow Bus Line noong 1958, ang unang ruta ng serbisyo nito ay ang rutang Cagayan-Marbel. Gayunpaman, ang nasabing ruta ay hindi na ipinagpatuloy noong taong 1978 pabor sa bagong bukas na rutang Davao General Santos Marbel na patuloy nilang pinaglilingkuran hanggang ngayon. Patuloy na pinalawak ng kumpanya ang lugar ng serbisyo nito sa buong taon, na nagsisilbi sa mga lalawigan ng South Cotabato, Sarangani, Sultan Kudarat, North Cotabato, Davao del Sur at Maguindanao. Ang kaakibat nitong kumpanya ang Anel Transport. Naging isyu ng YBL. Ayon sa website ng mindanews.com. Koronadal City, December 16, 2022, ipinatigil ng pamahalaang lungsod dito Biyernes ng umaga ang operasyon ng Yellow Bus Line, Inc. na nagdulot ng abala sa libu-libong pasahero na tumatangkilik sa kumpanya. Sinabi ni Mayor Eli Ordo Ojena na ipinag-utos niya ang pagsasara ng pribadong terminal ng kumpanya dahil nilabag umano ng kumpanya ang Local Revenue Code. Ang kumpanya ay nag-ooperate ng walang business permit sa loob ng dalawang magkasunod na taon, kaya naman ipinasara ito ng pamahalaang lungsod, aniya. Ang armada nila mula noong October 2022. Ang mga ruta na sineserbisyohan ng Yellow Bus Line ay lahat ng vice versa.
Ano naman po ang masasabi mo about sa kwentong ito? Mag-iwan lamang ng komento sa ibaba. Pa-like na rin ang video kapag ito ay iyong nagustuhan. At huwag kalimutang mag-subscribe sa channel. Maraming salamat po sa panonood.